Good morning! Magandang, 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 magandang umaga sa inyo lahat-lahat mga brother. Araw ng Miyerkules. Medyo tinanghali ako. Alas 6 na mga brother. Maulan pa. Sa araw na ito, ikot na naman tayo. Hahanapin natin kung saan ang ating magandang kapalaran mga brother. Shoutout sa mga brother natin dyan, ang mga bumabiyahe. At sa mga kagrupo ko sa Midnight Boys. Shoutout sa inyong lahat. Mabuhay kayo mga brother hanggat gusto nyo. <laughs> Good morning, good morning sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko. Subscribe nyo na mga brother. Like nyo na rin para may pang-boundary naman ako. So, kita-kits sa kalsada mga brother. At tanghali na. Let's go! Yun mga brother, may first blood na ako. Di pa ako nakakaalis. May first blood na ako mga brother.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Dito malapit sa amin, Gardenville, papuntang Fatima. Pwede na to mga brother. So, sana, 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 sana makarami. Okay, let's go. So, yun mga brother. At na-drop ko na ang aking first blood. Sana masundan, sana masundan. Ingat, ingat! Mga brother, maulan, maulan. 5-3 na dito sa MacArthur. Palabas na ng ano to, monumento. Babalik sana ako kaso medyo malayo-layo yung Malabon eh. Didiretso ko na lang to. Doon na lang ako dadaan sa may Del Monte. Okay? Ingat sa mga babiyahe. So, yun mga brother. Dito ako sa Potrero. Pagas muna ako mga brother sa Shell. Pag dito kayo nagpagas, sa mga brother natin dyan magka-grab, may 3 pesos na discount mga brother. Oh, saan ka pa?
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Diba? Kilo, di ba mga brother? <laughs> May unleaded dyan, boss. Unleaded. 500, boss. Papagas tayo para sigurado na. Kung wala pang pumasok na booking.
500, sir, unleaded.
Okay.
Wait lang, wala pa. Sa advantage mo, sir.
Grab, sir, grab. Ito na, yung ano. Card ko.
Sabihin nyo lang, Grab kayo.
Paano masabi?
<laughs> Ay, nako. May discount. Sayang din yun. Pangkape rin yun mga brother.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ay, hindi na yata umabot.
Ha?
Hindi na yata umabot.
Ah, sige, sige. Sunod na lang. Hindi na umabot card ko. Yan mo si Boy. Talaga to si Boy, oh. Sayang yung points. Okay lang.
Oh, ano, bakit?
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Oh, diba? Sabi na nga eh. May 31 akong discount. Oh, diba? Kilo na. Oh, tapos na mga brother. Antay-antay na lang tayo ng booking muna dito sa gilid. Hey! Diyan lang muna kayo ha. Huwag kayong aalis. At babalik ang... <laughs> Alam niyo na.
Hindi totoo yan.
Yun mga brother. May pumasok. Dito ako sa Caloocan, may pumasok ng Sabado, Caloocan. Ano natin kagad mga brother. Baka makawala pa. <laughs> Papunta lang sa may Tirona. Diyan sa may EDSA. Pwede na to.
Natutulog ako, nakikita ko sa bunganga nyo!
Tignan natin, baka makawala pa mga brother. Okay. <laughs> Yun mga brother. Wala na naman siyang tulog. Alas 12:30 na pala. Galing ako Makati. Mula doon, nagdandahan ako. Dito na ako ngayon sa Quiapo, mga brother.
Hindi totoo yan. Ano ka nasisira, ulo?
Tumunog, alas 12:30. Hanap muna tayong makainan, mga brother.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Tapos mamaya na naman tayo babiyahe.
Bola lang yan.
Kasi baka maubos lang yung gas natin sa kakaikot. Walang mag-book, mga brother.
Hindi totoo yan.
So, tara mga brother! Kain tayo, kain, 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 kain! Kain!
Natutulog ako, nakikita ko sa bunganga nyo!
Ay, nako! Sana tamaan pa! Ano oras na? Alas 7:30 na mga brother. Alas 7:30 na.
Padaan ako dito sa MOA. Sana magkaroon pa. Sana magkaroon. Tahimik mga brother, oh. Ang tahimik. Parking. Ayan mga pre. Dito ako sa Phoenix, sa may Kamagong. Kasi kahapon nagkamali ako ng send, napunta sa Grab Rider apps ko yung ano, yung sinend ko sa GCash. Ngayon, pwede mo palang ipagas dito sa Phoenix yun. Basta't mga may nakalagay na ano, GrabPay na mga gasolinahan, pwedeng pwede pala siya. Kaya, ayun, sinubukan ko. Okay naman. Kaya nag-full tank ako. Meron din daw doon sa MOA, yung Phoenix doon, tumatanggap din sila. Cashless. Pakita mo lang yung apps. Kung may laman, tapos i-scan mo na nila. Pag meron, pwede ka nang magkarga. Ganoon lang kadali mga brother, kaso 8:30 na. Kagabi kasi, tiningnan ko yung Grab Rider apps ko. Alas 9, hindi na pwede makapag-book mga brother. Sabi nila hanggang alas 12. Pero alas 9 na makapag-book, kaya bababa na ako. Kasi baka walang makuha. Patay ako, medyo malayo-layo pa yung tatahakin ko. <laughs> So, dyan lang muna kayo. Mamaya, isasarado natin to ng may good vibes at magandang buhay. Okay? So, stay tuned! Ayan, itsura ng Makati mga brother. Dito ako ngayon sa Ayala. Paseo, sa stoplight. Ayan ang itsura niya. Oras, mag-alas 9. Malungkot na siya. Hindi katulad dati. Masaya. <laughs> Ganyan ngayon. So, ikot pa ako isang ikot. Makati Avenue, De La Rosa. Pag wala, ibig sabihin, wala na talaga. Mag alas 9 na eh. Hanggang alas 9 lang yung booking. Kaya, sabi nila, alas 12 raw, hindi totoo yun. Kalokohan lang nila yun. Eh, tinignan ko nga yung Grab app eh. Pag alas 9, wala na. Hindi na siya na-open. Paano pa makapag-book? So, sige, susubok ulit tayo. Susubok. Ikot tayo. Pag wala, uwi na lang tayo. Dandan. Ganun talaga.
Ayun! Nandito na ako mga brother. Tapabi nyo. Grabe oh. Ang lungkot talaga mga brother oh. <laughs> Dati pag ganitong oras, matraffic pa. Ang daming jeep. Ngayon, wala. Maluwag. Walang katraffic-traffic, malungkot. <laughs> Kaya sa mga nagbabalak bumiyahe dyan, bumiyahe na kayo habang wala pang traffic. <laughs> Kahit na kanina sa Makati wala rin traffic. Oh. Ayaw nyo pa nun? Bahala kayo. Kayo rin. Oh, pipip daw. May ambulansya oh. Salamat, salamat pala mga brother sa isang araw na naman nating paglalakbay at sinamahan nyo ako. Sa mga nag-like at nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo mga brother. At sa mga hindi pa nag-like dyan, nag-subscribe, subscribe nyo naman channel ko mga brother. Mga nagbabalak bumiyahe, panoorin nyo lahat ng vlog ko. Para pag nakabiyahe na kayo, alam nyo na kung ano yung gagawin nyo sa kalsada. O, diba? Ganun lang yun. Like nyo lang. At sige, bahala kayo dyan. Kung ayaw nyo i-like. <laughs> Joke lang. <laughs> Sige mga brother, salamat, salamat. Bukas ulit. Mabuhay, mabuhay, mabuhay kayong lahat. Hanggat gusto nyo. Samahan niyo ako, pauwi na ako. Sigurado na to. Wala nang pumapasok. Anong oras na? Alas 9:23. Kaya wala nang papasok ko sigurado. So mga naman, magdahan-dahan na lang pauwi. So, salamat! Boo! Ang ganda ng ginawa ng kalsada paggabi, oh. Diba? May guhit. Yellow. Yellow, mga brother, oh. Ganda. Maganda kaso walang booking. <laughs> Nako, nako. Saan kaya ako dadaan? Ay, ako. Ano ba naman yan? Bye-bye ko na lang yung LRT. Kasi baka matraffic sa kabila. Wala pa rin tumutunog.